Si Luka daw ang pinakamahirap bantayan ayon kay Beverly. LeBron James sinabihang greatest loser in Laker history. Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito sa sinabi ni Patrick Beverly. Noong 2020 NBA playoffs, ang isa sa mga magkaribal na team noon ay ang koponan ng Los Angeles Clippers at itong Dallas Mavericks. Pinangungunahan ni Luka Magic ang Dallas noon at ang LA Clippers naman ay itong sina Kawhi, Paul George at itong magaling na defender na si Patrick Beverly. Bagamat nanalo sa series na yon ang LA Clippers, hindi natin maipagkakaila ang galing ng isang Luka Doncic noon dahil sa kanilang series ay nag-average ito ng 31 points, 9.8 rebounds, 8.7 assists at 1.2 steals per game on 36% shooting sa tres. Sa isang post ng isang NBA fan na ito, makikita natin ang laro ni Luka noong 2020 NBA bubble at nirepost pa nga ito ni Patrick Beverly na may caption na si Luka daw ang pinakamahirap na nabantayan niyang player at napasabi pa nga ito ng sheesh! Pero kung kayo ang tatanungin, si Luka Doncic na ba ang pinakamahirap bantayan sa NBA ngayon? Para naman sa ating huling balita mga idol ay patungkol dito kay LeBron James. Sa loob nga po ng 7 taon ni Lolo Bron sa LA Lakers ay madami na nga itong na-achieve dito. Isa na nga dyan ang championship, Finals MVP, NBA All-Time Scoring Leader, In-Season Tournament Champion and MVP at madami pang iba. Pero kahit ganyan, tinawag pa din ni Dave Portnoy na greatest loser daw in Laker history itong si LBJ. Sinabi din nito na ang bubble daw ang sumagip kay LeBron. Tinawag din nito na bum at failure si Lolo Bron. Sinira din daw nito ang franchise ng LA Lakers dahil pinilit nitong i-draft sa kanila ang kanyang anak na si Bronny James. Eto nga po at pakinggan nyo ang mga sinabi ni Dave Portnoy patungkol dito kay LeBron James.
I will say this, LeBron James is one of the greatest losers in the history of the Lakers organization. He quite literally has never won anything. He's going to go back to that bubble, and that boy, that bubble saved his life. His Lakers teams have not been a threat to do anything. He's been a total bum, a total failure.
Ayun nga po mga idol ang mga nasabi ni Dave Portnoy kay LeBron James at tila mukhang galit na galit ito kay Lolo Bron. Pero para sa inyo, isa nga bang talunan si LeBron James para dito sa franchise ng LA Lakers? Isama ko na din pala dito ang balitang si Rob Pelinka ay tinatarget ang 5 wing player na ito. Ang una nga sa listahan ay itong si Gary Trent Jr. Nag-average ito last season sa Milwaukee Bucks ng 11 points at 41% sa 3-point area na may kasama pang 1 steals per game. Ang pangalawa dyan ay itong si Josh Okogie. Sa ngayon ay free agent ito dahil kakawave lang sa kanya ng Charlotte Hornets. Isang magaling na defender ito dahil last season ay nag-average ito ng 7 points at almost 2 steals per game.
Ang pangatlo naman sa ating listahan ay itong si Gary Payton II. Isang magaling na defender ito na kayang bantayan ang posisyon magmula 1 hanggang 3. Last season ay nag-average ito ng 6 points at 32% sa 3. Ang pang-apat sa listahan ay itong si Marcus Smart. Kung magpapabuyout ito sa Washington Wizards, ang Los Angeles Lakers ang pinakaunang magkaka-interest na kunin ito sa buyout market. At ang panghuli naman ay itong si Davion Mitchell ng Miami Heat. Kung gugustuhin ng LA Lakers na makuha ito, trade lang ang pwede nilang gawin dahil kakasign lang nito last free agency ng 2-year deal sa Miami Heat. Last season ay nag-average ito ng 8 points, 5 assists at 1.4 steals per game. Ang possible na maging kapalit nito kung sakali ay si Gabe Vincent at isang second round pick. Kung kayo ang GM ng LA Lakers, sino sa limang nabanggit ang kukunin nyo?